So what's up mga boss, diri na punta. Testingan na og tira ning plywood mga boss. Kay bago lang nahuman ni akong gihimo nga D I Y speargun. Order ni sa kuha. Mga three meters ahead ang distansya ning plywood mga boss. Karon mga boss, testingan ko ni akong gihimo nga speargun kung unsay performance ani. Simple ra pagkabuhat nako ni mga boss. D I Y homemade. Ngani ra gyud siya kasimple. Basic pagkatirada nako ni. Ug dali ra siya gamiton mga boss. O karon mga boss, testingan nato ni. Ato sa ato sa iplastar ang ganing uha sa trigger. Na karon mga boss, para safety siya tanawon, ah, para safety siya, dukdukon sa nato ni siya para taktak ang mga abog ba. So karon okay na, ikasa nato ni siya mga boss para matistingan nato ni karon. Kung unsa di performance niya akong gihimo nga pana para mapakita po nako sa inyo ha. Nya karon mga boss, ato sa ning dukdukon para makita niyo kung unsa jud siya ka safety, kung di siya ma-release dayon. Okay, nakita niyo nga safety siya. O gidukdok pa na ko na. So karon testingan na nato ni kung unsa performance ani. Tanawan ni mga boss. Okay, igo. So kung isda na siya, igo gyud. Oh, so igo gyud siya mga boss. Oh, taop gyud siya. Okay siya pagabuhat. Di gyud magmahay nag-order ni sa kuha. Oh, igo oy. Lubong oy, gahi ko ng kahoy na. Pero taop ko siya, gahi ibton. So worth it pagahi mo mga boss. Kay tsamba pagahi mo. Sige mga boss. Salamat kayo ha.